Good morning guys, mga kasari. Good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share ako sa inyo ng aking nabili sa aking bilihan. Mag-price update po ako ngayon. Ito po ang isi-share ko. Ito po ang kalchis. Ang kalchis ko ay binili ko po siya ng 11.40. Ibininta ko po siya ng 15 kada isa. Bumili din ako ng 15 pieces na kalchis. Ang kalchis ko, mga kasari, ay madali po siyang maubos dahil gustong-gusto sa mga bata ang mga kalchis na ito. Madali po itong maubos. Yung 15 pieces ay 2 araw lang po ito ang 15 pieces kong nabili. Kapag depende lang po yan, marami ding panahon na o araw na hindi makaubos ng 15 pieces. Meron ding umaabot na 3 araw. Depende lang po yan sa mga bata kung nagustuhan nila or binalik-balikan nila ang aking panindang kalchis. At may nabili din ako na mga pansit canton, yung mga fita na biscuits, at ito, Rebisco. Meron din akong Rebisco. Ito po ang binili ko dahil sa isang pack ay 20 pieces. At ang ganda po nito ay hindi siya mahal. Mura po ito ang presyo sa Rebisco. Ito po ay naghalagang 120. 120 ang isang pack. Kaya meron po siyang laman na 20 pieces. Ayan, malaki po ang tubo ko dito dahil ibininta ko po siya ng sa isang piraso ay 9 pieces. Meron po akong tubo dyan ay 60 pieces. 60 pesos. Ayan, 60 pesos ang tubo ko dyan. At itong fita, ayan, ang isang pack ay 10 pieces. Ibininta ko po siya ng 9 pesos din kada isa.
At sa pagbili ko ay 58. Ito naman ang Skyflakes. Ang pagbili ko ay 59.20. Ayan, ibinenta ko po siya ng 9 pesos kada isa. Itong Magic Sarap ko, ayan, isang pack, may laman po siya na 24 pieces. Ayan. Oh, hindi pala, 14. Ayan, 14 pieces, pasensya na po. 14 pieces po ang isang pack na yan. Ibinenta ko po siya ng 6 pesos kada isa. Sa pagbili ko ay 49.80. Ang pansit canton ko, ito po ang green. Kapag bumili ako ng 6 pieces pataas ay may presyo siya ng 10.40. Pero kung 5 pieces below ay ang presyo niya ay 11.40. Kaya bumili ako ng marami nitong pansit canton para makasave po ako. Ayan, meron din akong pansit canton na red. Ang pansit canton na red ko ay mabenta po siya. Ibininta ko po siya ng 14 kada isa. At sa pagbili ko ay 10.40. Ayan, dahil may promo, may isa pang natira sa promo nila. Ito po, last na po ito na natira sa groceryhan na binilhan ko. Nakakuha pa ako sa kanilang free. Yan po ay 115 ang kada isang pack. Free po ang isang, ayan, yung yellow green, free po siya. Napakaganda po kung marami pong stock sila na pang free or may free. Dahil malaki ang kita ko dyan. Yung bar nuts, dahil ngayon ay tumataas na ang presyo ng bar nuts. Noon ay 18 lang ang isang pack at meron po siyang 20 na laman. Ngayon ay 20 ang isang pack. Sa isang pack ay kada pack ay piso na sa aking binibilhan. Kaya ibininta ko po siya ng 3 piraso ay 5 piso. Pero isa lang ang bilhin ay 2 pesos lang. 2 pesos ang aking binta. Ayan, meron po akong mga surf bar, champion bar, yung meron po akong keratin shampoo. Nilagay po nila sa isang bulsita dahil iba po sila sa aking nabilhan. Excuse me po. <coughs> Ayan, yung mga sabon ay hiwalay nila po sa aking mga binibili ng mga pagkain. Yan. Yung kape na Nescafe Creamy White ay ibininta ko po siya ng 10 pesos. Sa pagbili ko ay 7.20 kada isa. Excuse me. <coughs> Makati talaga ang aking lalamunan. At meron din akong creamy white na double. Yung nakita niyo, yung presyo ko na 10 ay single po. Ayan. Meron din akong tabliya na dun pipi. Yung isa ay red ang color at yung isa ay violet. Ibininta ko po siya ng 6 pesos kada isa at ang pagbili ko ay 60.10. Kumbi. Yung kumbi na biscuits ko ay sa pagbili ko 58. Ang isang pack may laman po siyang 10 pesos at 10 pieces. Ayan. Nabulol na ako. 10 pieces at ibininta ko po siya ng 8 pesos kada isa. Meron po akong, kung maubos ang lahat, meron pa akong 80 pesos na binta. Yan. Yung Nescafe Creamy, Nescafe Original, ayan, single po siya. Ibinenta ko po siya ng 10 pesos, 7.10 ang kada isa sa pagbili ko. Ayan, Nescafe Creamy White na double. Ibininta ko po siya ng 15 pesos. At sa pagbili ko ay 11.20 kada isa. Yan. Maliit lang ang aking tubo dito sa mga coffee. Pero hindi ako masyadong mag-alala dahil madali po itong maubos. Kaya okay naman yung maliit na tubo. At basta marami ang bumibili. Ayan. Yung Nescafe Creamy Latte, 7.10 din ang kada isa sa pagbili ko. Pero sa pagbenta ko ay 10 pesos kada isa. At dito na po tayo sa panghuli kong mga binibili, yung Champion. Ayan, ang binta ko yan ay 9 pesos kada isa. At binili ko po siya ng 22.75 Ang apat na piraso. Ayan, yung keratin shampoo ko ay bininta ko po siya ng 9 pesos. At sa pagbili ko ay 6 pesos. Meron po akong 3 pesos kada isa. Yung Downy ko na antibac ay binili ko po siya ng 5.80. Ibininta ko po siya ng 8 pesos kada isa. Ayan po. At itong Zonrox ko, binili ko po siya ng 22.30. Ayan, apat lang ang binili ko dahil meron pa po akong stocks. At hindi po siya masyadong mabilis maubos yung malaki, yung maliliit lang ang mabilis maubos. Ito po ay 22.20 sa pagbili ay ibininta ko po siya ng 28 point, 28, ayan, 28 ang binta ko sa aking tindahan. Ito na po guys ang lahat ng aking mga paninda. Maraming salamat po sa inyong panonood ngayon. At disclaimer lang po mga kasari, iba't iba po tayong mga presyo dahil magdepende lang po yan sa ating lugar kung magkano ang mga presyo sa ating pagbili. At maulit ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.